Oh, eto na yung sinasabi ko. Hindi ka lang magsasaka, mangingisda ka na rin kasi nagdadagdag ka ng produkto aside from the original product na meron ka. And ito, yung mga sinasabi ng mga nasa comment section, eh, try mo kaya maging magsasaka. Hello, kailangan ko bang maging magsasaka para masabing mas better yung ganyang setup? 'Di ba? Ang hirap kasi sa mga Pilipino, inuuna nila yung reklamo. Imbis na tignan nila kung paano nila magagawa yung isang bagay, paano nila ma-achieve yung pag-boost ng yield ng mga bagay na ibebenta nila or yung mapoproduce nila, eh uunahin nilang magreklamo kung bakit mahirap, kung bakit hindi pwede, kung bakit wala silang resource para magawa ng paraan yun. And ang ending, well, self-fulfilling prophecy. Kaya ang ending, magre-reklamo na lang forever. Sabihin nila, eh, mahina ako, wala akong kakayanan. Ay di, nagkatotoo. Kaya pag inunahan mo ng ganyang mindset, wala kang mararating. Huwag kayong magdididikit or manunood masyado doon sa mga influencer na puro reklamo lang kasi wala silang maiaambag sa magandang mindset na pwedeng makatulong sa inyo. Well, this is Pinoy Extreme. Have a good day.